Pagkatapos ng update na parehong cleared na nga sina Kai Sotto at Scottie Thompson para sa FIBA World Cup, ay lumabas ulit ang usapin tungkol sa Final 12 lineup na inaabangan ng mga Filipino basketball fans at nagiging matunog ang pangalan ni Rhenz Abando at Kiefer Ravena dahil sa competition o kung sino sa kanila ang mas bagay na makapasok sa Final 12. Kung sa komento ng mga fans, ang magiging basehan natin ay di hamak na mas nakararami ang may gusto na makita si Rhenz Abando sa Final 12 kumpara nga dito kay Kiefer Ravena, pero kung sa laro naman ay masasabi ko na magaling naman ang dalawang players na ito at kahit sino pa sa kanila ay pwede sa final lineup. Binalikan nga natin ang ilan sa kanilang mga plays at kung ano ang nakita natin sa mga plays nila ay yun ang babanggitin natin. Unahin na natin itong si Rhenz Abando na sa tingin natin ay mas mabilis ng konti kumpara nga dito kay Kiefer Ravena at mas good finisher ito sa open court kumpara kay Kiefer dahil sa kita naman ang kanilang body size. Mas mabigat si Kiefer Ravena kaya medyo mas angat ang bilis ni Abando. Sa kanilang jumping ability naman ay mas angat pa rin itong si Abando at nagagamit niya ang kanyang bilis at jumping ability sa opensa maging sa depensa. Sa opensa ay highlights ang nagagawa ni Abando sa open court dahil sa kanyang bilis at magandang jumping ability at kaya niyang gumawa ng mga nakakabilib na dunks at halos magkasing height lang sila ni Kiefer Ravena, habang si Kiefer naman ay hindi kaya ang nagagawa ni Rhenz Abando na opensa sa open court. Sa depensa naman ay nagagawa ni Rhenz Abando na masupalpal ang mga malalaking players dahil na rin sa kanyang bilis at jumping ability. At ito ang nagagawa ng isang Rhenz Abando. Sa shooting ay may tira rin itong si Rhenz Abando sa mid-range at 3-point area kaya may maibubuga rin itong si Abando sa FIBA competitions. Dito naman tayo kay Kiefer Ravena na kung saan kitang-kita yung laki ng kanyang katawan kaya niya nagagawang pumoste laban sa ibang guards gaya ng napapanood natin sa ating mga screen. More on point guard duties itong si Kiefer Ravena at maganda ang kanyang court vision habang nagagawa niya rin ang mga ganitong pasa. Habang si Abando naman ay mas okay sa shooting guard position. Maganda rin ang shooting ni Kiefer sa 2-point at 3-point range kaya mahirap talaga na magdesisyon kung silang dalawa ang option para sa last spot ng Final 12. Siguro ang edge talaga ni Rhenz Abando dito ay yung bilis niya at jumping ability na pwede niyang magamit sa opensa at depensa, habang si Kiefer naman ay yung body size niya na kayang pumoste sa mga situational plays na malapit siya sa loob ng paint laban sa guards ng kalaban. Sa 3-point shooting at mid-range ay halos parehas silang dalawa at magkakatalo na lang siguro kung sino ang mas buo ang loob sa offense at defense at kung sino rin yung nababagay sa play ng Gilas team. Pagdating naman kina Jordan Clarkson, Bobby Ray Parks at Dwight Ramos ay sila yung mga guards na merong height na halos nasa 6'5 average kaya pasok na ang mga ito sa final 12 lineup dahil na rin sa kanilang height at tatapat sa mga guard ng Italy, Dominican Republic at Angola na kung saan matatangkad ang mga guards nila. Karamihan sa mga guards ngayon sa international competition ay nasa 6'7 na ang height kaya kailangan rin na sumabay ng Gilas pagdating sa height. Si Scottie naman na kahit nasa 6'1 ay iba ang ipinapakita sa laro, walang takot Offense man at defense at buo ang loob sa sabayan kontra sa kalaban. Chris Newsome, maganda ang depensa at athletic ang player na ito, good finisher sa open court. RR Pogoy, kilala sa pagiging isang shooter sa 3-point area, mid-range at hindi mo basta-basta maiisahan si Pogoy sa gulangan. Kung titignan natin ang 16 players na natitira ay pwede nating ma-Sureball ang 10 players para sa Gilas team. Nakakatiyak tayo na pasok na sina Kai Sotto, June Mar Fajardo, Japeth Aguilar, AJ Edu, Jamie Malonzo, Jordan Clarkson, Dwight Ramos, CJ Perez, Bobby Ray Parks at Scottie Thompson. Yung mga guards na nabanggit natin ay merong height na halos nasa 6'5 average. Maliban dito kay Scottie na nasa 6'1 at CJ Perez na nasa 6'2 ang height. Pero ibang-iba o malaki talaga ang nagagawa nila sa laro para sa Gilas, kaya mapapabilang sila sa Final 12. Ang anim na players na nakikita natin na maglalaban sa last two spots ay sina Calvin Oftana, Chris Newsome, Rhenz Abando, RR Pogoy, Thirdy Ravena at Kiefer Ravena. Pwede si Oftana sa small forward at maganda ang kanyang height na pwedeng kapalitan ni Jamie Malonzo. Si Chris Newsome naman ay nasabi na natin na good finisher sa open court at defender ang player na ito at kaya niyang i-lock sa depensa ang isang player kahit hindi na ito gaanong gumawa sa opensa. Rhenz Abando naman, yung pagiging mabilis niya at yung jumping ability niya ang kanyang advantage na nagagamit niya sa opensa at depensa. RR Pogoy, veteran moves na ang player na ito. Ayos ang opensa at hindi rin madaling maisahan ng player na ito. Thirdy Ravena, unstable talaga ang laro sa FIBA level kaya isa siya sa talagang maaalis sa lineup ng Gilas team. Kiefer Ravena, pwedeng makalusot sa Final 12 pero kayang-kayang gawin ng mga guards na nasa top 10 natin ang kaya niyang gawin. Sa tingin natin, ang player na mag embrace sa kanilang role ang isa rin sa basehan ng mga coaches para sa Final 12 players ng Gilas. Naging usap-usapan lang talaga sina Kiefer at Rhenz Abando dahil na rin sa pahayag ni Sir Quinito Henson na kung saan mas pinili niya si Kiefer kumpara dito kay Rhenz Abando. Si Kiefer more on sa pagiging point guard at si Rhenz Abando naman ay shooting guard na athletic. Ayaw natin ng mabagal na ikot ng bola at matik na sana ang mga plays na gagawin nila at hindi kailangan ng turo-turo style at nagtatagal yung bola sa iisang player sa kakadribble tapos mauuwi rin lang sa steal na kung saan nakita na natin kay Kiefer ang style na ito. Minsan kung maganda at open ang pwesto ng kateam mo ay pwedeng opensa na kaagad at hindi na kailangan na hintayin pa na nasa 14 seconds below ang shot clock bago gumalaw ang bola, na kung saan ito ang typical na play ng mga teams, umaatake sa 14 seconds below shot clock time.